Ako si Dato Puti. Manawagan ko ni Dato Adlaw ug katong iyang asawa nga si Encantadia. Oh, nakita na ko inyong video. Na viral kaayo mo, gipangita ta mo kana manggod si Dato Adlaw, ako ang kumpare. Kay maunay gakugos nako sa una katong bata pa ko. Og kanang iyang asawa nga si Encantadia, kumare mi ana sa una. Pero karon wa na, nasubraan naman na sila oy. O ako ni silang gipangita, ganahan ako nga muari ni sila sa balay kay gusto na akong tayhupan ang ilang mga alipudhan kay tungod kay wa na gina sila na mao. Kung makita ninyo ni nga video, Dato Adlaw o Prinsesa Encantadia, ang hari sa adlaw, hangin, kalayo og tubig. Palihog lang ari ako ninyo diri sa Cebu kay aron matambalan na mo. Kay di na na mayo ang inyong gibuhat, nasubraan na mo sa kabright. Perti na ninyong dagaan ng gahom. <laughs> Kani si kumpare nga Dato Adlaw, gamhanan kay ni siya. Ang gahom ani niya upat ka klase o lima di ay. Og iyang asawa po daghan po kay siya gahom. Mo nga gihangyo ko kamo, Dato Adlaw og Prinsesa Encantadia. Ari na mo diri sa Cebu kay ako na ning giandam para ni sa inyo ha. Gusto na ako nga silutan ta mo kay daghan na kay mo og mga sala kay inyong gipadlakan ang akong mga negosyo dinha sa Surigao City. Og makita ni ninyo nga video, manghinaot ko nga mo reply mo ani nga video kay kini nga video para ni ninyo og dili ni para nako. Mao ra na. <laughs> Dato Adlaw. Paring Dato Adlaw. <laughs> Kumusta, pre? Nakita na ko inyong video, pre, nga namadlak man daw mo mga tindahan diya sa Surigao City. Akong ikatambag ninyo, paring Adlaw hari. <laughs> Akong ikatambag ninyo, paring Dato Adlaw ug Maring Encantadia, nga unta ablihan na ninyo ang mga tindahan na inyong gipadlakan kay wala mo'y authority nga makapadlak anang mga maong tindahan kay wala mo nagbase sa Republic Act 19666 or 71 Republic of the Philippines kay nakahatag mo og dakong kahasol dinhi sa among tribo. <laughs> Ako si Haring Itim, nagpapaalala sa inyong lahat, sa lahat ng taga Surigao noon na <laughs> Ako si Haring Itim, nagpapaalala kay Haring Adlaw. <laughs> Ako si Haring Itim, nagpapaalala sa inyong lahat, sa lahat ng taga Surigao noon na <laughs> Ako si Haring Itim, nagpapaalala kay Haring Adlaw. <laughs>